Ako si Mai Salazar, hatid sa inyo ang mga pinakamainit na balita sa bansa, dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, Department of Health Secretary Herbosa pabor sa legalisasyon ng medikal na paggamit ng marijuana sa Pilipinas. D I L G Secretary Benhur Abalos Junior nagbabala sa L G U na pagbawalan ang pangangampanya sa B S K E bago ang ikadalawamputwalo ng Agosto. Pangulong Bongbong Marcos kinumpirma na walang kasunduan sa Tsina na alisin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sapat na pondo pang programang interbensyon daing para sa mga magsasaka ng niyog. Bureau of Plant Industry siniguradong may sapat na supply ng sibuyas sa bansa hanggang sa katapusan ng taon. Department of Budget and Management sinabing posible ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa twenty twenty-four. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Para sa unang balita, aprobado para kay Department of Health Secretary Teodoro Ted Herbosa ang legalisasyon ng medikal na paggamit ng marijuana, ngunit ang pagtatanim at manupaktura nito sa bansa ay hindi pabor sa kanya. Anya, kung magiging legal ang cannabis, maaari itong magamit ng mga pasyenteng dumaranas ng sakit na cancer, glaucoma, seizure disorders at iba pa. Sinabi rin ni D O H Secretary Herbosa na magagamit na ang medikal na marijuana, ngunit eksklusibo lamang sa mga pasyente na nabigyan ng espesyal na permit ng Food and Drug Administration.
Samantala, matapos iangat ang estado ng public health emergency sa bansa, inanunsyo ng Department of Health o D O H at ng Bureau of Quarantine na pinapayagan na ang lahat ng mga banyagang biyahero na pumasok sa bansa kahit wala itong COVID nineteen vaccine certificate. Gayunpaman, pinaalalahanan ng D O H ang mga biyahero na suriing mabuti ang mga alituntunin ng bansang kanilang pupuntahan. Ayon sa D O H, ang mga kailangang requirements naman para sa O F Ws ay nakadepende sa patakaran ng ahensya o kumpanya. Sa nalalapit na araw ng election period na magsisimula ngayong ikadalawamput walo ng Agosto, nagbabala ang kalihim ng Department of Interior and Local Government o D I L G, Benhur Abalos Junior sa mga lokal na pamahalaan na suportahan ang Komisyon sa Halalan o COMELEC na bantayan ang mga lalabag sa batas ng eleksyon sa barangay at Sangguniang Kabataan o B S K E. Base sa D I L G Memorandum Circular Number twenty twenty-three dash one zero five, nararapat na alalayan ng L G U ang COMELEC sa pagtatanggal at pagbabawal ng mga lalabag sa election propaganda materials bago magsimula ang campaign period. Ukol rito, binabawal ang pag-iimprenta, pagpapaskil at pamamahagi ng campaign materials at posters sa pampubliko at pribadong lugar. Ayon sa COMELEC, ang election period ay magsisimula ngayong ikadalawamput walo ng Agosto hanggang ikadalawamput siyam ng Nobyembre, habang ang campaign period ay magsisimula sa ikalabing siyam hanggang dalawamput walo ng Oktubre. Samantala, ang B S K E ay nakatakda sa ikatatlumpo ng Oktubre. Sa kaugnay na balita, mahigpit na binabantayan ng Philippine National Police o P N P ang Negros Island at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM para sa inaasahang barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa ikatatlumpo ng Oktubre. Ito ay dahil kilala ang BARMM kung saan halos naitatala ang tunggalian ng mga politiko, gayon din ang Negros na nakapagtala ng insidente ng pagpatay, partikular ang pagkitil kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam pang ibang tao. Samantala, nakaantabay rin ang P N P sa thirty-eight potential na pribadong armadong grupo o P A G at apat na aktibong P A G sa buong bansa. Mariing itinanggi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na may umiiral na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China na alisin ang B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal. Daniza Lopez para sa buong detalye.
Matapos ang panawagan ng gobyerno ng China noong Lunes sa Pilipinas na tanggalin ang B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal, madiing itinanggi ni Pangulong Bongbong Marcos na may umiiral na kasunduan na ang Pilipinas ay mag-aalis ng barko mula sa sarili nitong teritoryo. Ang Ayungin Shoal ay parte ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas mula pa noong nineteen ninety-nine at nagsilbing simbolo ng karapatan at hurisdiksyon ng bansa. Ayon sa Pangulo, kung sakali mang may umiiral na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China, ukol sa inaasahang pag-alis ng B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal ay hindi niya pahihintulutan ito. Kamakailan lang ay nagpakita na naman ng pangaharas ang China Coast Guard kung saan ito ay gumamit ng iligal at delikadong water cannons laban sa barko ng Philippine Coast Guard. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Samantala, sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior, inilunsad ang Lifeline Rate Program na naglalayong bawasan ang bayarin sa kuryente ng mga pamilyang kabilang sa low-income households. Ang Lifeline Rate ay isang subsidy rate na itinalaga upang makatiyak ang publiko sa patas at pantay-pantay na bayarin sa kuryente. Upang makabenepisyo sa programa, ang isang pamilya na nabibilang sa poverty threshold alinsunod sa batayan ng Philippine Statistics Authority ay hinihikayat na magpasa ng katibayan ng buwanang kita galing sa kanilang lokal na opisina ng Department of Social Welfare and Development. Tinitingnan ng Land Transportation Office o L T O ang mga malls na magsilbing distribution center para sa higit isang milyong plaka na inaasahang maipamahagi ng agaran sa mga hindi pa nakakakuha nito. Bukod rito, ninanais rin ng L T O na magpatupad ng maayos na appointment scheme upang matiyak na matagumpay na maipapamahagi ang hindi pa nakukuhang plaka. Sa tala, nasa mahigit one point seven milyong plaka ang nananatiling hindi nakukuha sa iba't ibang rehiyon. Susunod sa Newsforce. P C G kinundena ang mga ilegal na gawain ng C C G. Senator Robin Padilla isinusulong ang pagprotekta sa karapatan ng mga katutubo. Labi ni dating D I L G Undersecretary Martin Diño nakatakdang ilibing sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga balita sa pagbabalik ng Newsforce.
Sa kabila ng pag-usbong ng El Niño sa bansa, tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na may sapat na supply ng bigas para sa Pilipino hanggang sa katapusan ng taong twenty twenty-three. Narito si Jade Buhoy para sa buong detalye.
Sinambit ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na may sapat na supply ng bigas sa bansa hanggang sa katapusan ng taong twenty twenty-three. Sa kanilang diskusyon kasama ang Konseho ng Pribadong Sektor at ng Philippine Rice Stakeholders Movement o PRISM sa Malacañang. Aniya, ang sitwasyon sa supply ng bigas ay patuloy na inaasikaso upang maging produktibo ang supply nito. Ayon sa kawani ng Department of Agriculture o D A na si Mercedita Sombillo, ang stock ng bigas ay pumalo na sa halos dalawang milyong metrong tonelada na aabot sa limampung pitong araw. Bukod pa riyan, ang panahon ng pag-ani ng palay ay magsisimula sa buwan ng Setyembre hanggang Nobyembre. Nangako naman ang lead convener ng PRISM na si Rowena Sadicon na mayroong plano upang matugunan ang sapat na supply ng bigas sa bansa, kung kaya't walang kailangan ipag-alala ang mga Pilipino. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa ibang balita, bagamat nakaranas ng malalang pagtaas sa bilihin ng sibuyas ang bansa noong pumasok ang taong twenty twenty-three, nangako ang Bureau of Plant Industry o B P I sa sapat na supply nito hanggang sa katapusan ng taon. Ayon sa direktor ng B P I na si Glenn Panganiban, noong nagdinig ang konseho ukol sa agrikultura at pagkain sa bansa, ang supply ng sibuyas sa bansa ay higit pa sa sapat. Dahil rito, ipinarating ng ahensya na ang anumang pagtaas ng presyo ay hindi papahintulutan. Hinihikayat ni Camarines Sur second District Representative El Rey Villafuerte ang pamahalaan na maglaan ng sapat na pondo para sa mga programang interbensyon para sa kaunlaran ng kabuhayan ng mga magnaniyog sa bansa. Ito ay sa kadahilanang milyon-milyong puno na bumababa ang produktibidad sa paglipas ng panahon at pagtanda nito. Sa pagbaba ng ani sa bawat ektarya, lumiliit rin anya ang kita ng lokal na mga magsasaka ng niyog. Dagdag niya, kailangan ng pamahalaan ng inisyatiba ng pagkakaroon ng programang nangangailangan ng maraming mapagkukunan upang hindi tanging sa produksyon ng niyog lamang nakaasa ang kabuhayan at kita ng mga apektadong magsasaka.
Samantala, mariing ikinokondena ng Philippine Coast Guard o P C G ang mga mapanganib na maniobra ng China Coast Guard o C C G at iligal na paggamit ng mga water cannon laban sa mga sasakyang pandagat ng P C G. Ayon sa P C G, ang gantong mga aksyon ng C C G ay hindi lamang binaliwala ang kaligtasan ng P C G crew at ang mga supply boat, ngunit lumabag din sa internasyonal na batas kabilang ang nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, ang nineteen seventy-two Convention on the International Regulations for Preventing Collisions at Sea o COLREGs at ang twenty sixteen Arbitral Award. Samantala, nanawagan ng P C G sa C C G na pigilan ang mga puwersa nito, igalang ang mga karapatan ng Pilipinas sa Exclusive Economic Zone at Continental Shelf nito at gumawa ng angkop na aksyon laban sa mga individual na sangkot sa paglabag sa batas sa insidenteng ito. Bagamat hindi inaasahan ang nangyaring trahedya sa Binangonan, Rizal, ukol sa mga biktimang sakay ng motorbangka na lumubog sa Laguna de Bay, nagsagawa ng investigasyon ang Senado upang maresolbahan ito. Tunghayan si Jade Buhoy para sa buong detalye.
Mahigit isang linggo matapos ang trahedya sa lumubog na motorbangka sa Binangonan, inimbestigahan sa Senado ang mga otoridad, lalo na ang Philippine Coast Guard ukol rito. Sa ilalim ng pamamahala ni Senadora Grace Poe, kasama ng mga senador na si Raffy Tulfo at J V Ejercito, inimbestigahan sa Senado ang Philippine Coast Guard o P C G ukol sa implementasyon ng seguridad sa karagatan matapos ang trahedya sa Binangonan. Matatandaan noong ikadalawamput siyam ng Hulyo, nagsagawa ng search and rescue operations ang P C G. Marahil ay mayroong mga biktimang nailikas, nanawagan ang mga pamilya sa hustisya ng nasabing insidente. Dahil rito, nanawagan ang senador na si J V Ejercito sa lupon ng P C G na maging mausisa at unahin ang kaligtasan ng mga pasahero saan man sa bansa. Kinwestiyon naman ng mga senador na sina Grace Poe at Raffy Tulfo ang hindi pantay na pagtrato ng mga otoridad sa kada lugar na kanilang sineserbisyuhan.
Pero porket ba nandito sa Binangonan kung saan na parang di naman ano yan eh, puro mga
Yeah. Pag buhay ng mayaman, protektado, protektado. Pero pag buhay ng mahirap, eh si Huda.
Salungat sa nalalaman ng publiko, nilinaw ni Mar de los Reyes, isang survivor, na hindi ang pagpapanik ng mga pasahero ang kinataob ng bangka, ngunit ang pagkasira ng katig nito.
Awareness po, ang mga tao po, nakaano po ng payong, nakasalad po sila.
Hindi, tas nagtilian po, yung tilian po yan, narinig niyo po sa video, yan po yung the moment na naputol yung katig, kaya po nagtilian. Hindi po nagtilian dahil nagpapanik po. Nagpa, nagtilian po kasi naputol po yung katig. Hindi naputol po yung katig, kumaliwa po yung bangka. And that moment, kanya-kanya na po. Wala po nag-command sa amin na pa kayo ng kanan para mabawi po o mabalance po yung nawala. Wala po eh, kanya-kanya na po kami. And that moment po, ma'am, yung bangka po, kumaliwa siya, dire-diretso po kumaliwa. Palubog po ng paganyan, ma'am.
Bagamat aminado naman ang P C G sa kanilang kapabayaan, sinigurado ni Senator Poe na hindi lang isang tao ang responsable sa nangyaring trahedya. Ukol sa pagdinig, iminungkahi din ni Senator Tulfo sa Maritime Industry Authority o Marina na baguhin ang regulasyon sa permiso bago maglayag ang mga motorbangka. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa ibang balita, kasabay ng pagdiriwang ng Pambansang Araw ng mga Katutubo kahapon, nangako si Senador Robinhood Padilla na maprotektahan ang karapatan ng mga ito. Ang buong detalye sa ulat ni Princess Castro.
Ipinahayag ni Senate Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs Chairman Senator Robinhood Padilla ang kanyang layuning protektahan ang mga ancestral domain ng mga indigenous people o mga katutubo sa bansa. Ito ay matapos magbukas ng exhibit sa Senado para sa mga hinabing salayasay ng mga katutubo. Kaisa rin sa layunin ni Padilla ang ilang mga senador gaya ni Senate President Pro Tempore Loren Legarda. Matatandang si Legarda rin ang naghain ng Senate Bill eight three eight o ang Resource Centers for Indigenous Peoples Act, gayon din ang Senate Bill eight three nine o ang Traditional Property Rights of Indigenous Peoples Bill na layong mapangalagaan at maprotektahan ang lahat ng kultural na ari-arian ng mga katutubo. Sa kabilang dako, tampok sa naturang exhibit ang mga likhang tela at kultural na kasuotan ng ilang mga komunidad sa Ifugao, Mangyan, Tausug, Yakan at Mandaya. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Inihayag ni Department of Budget and Management o D B M Secretary Amenah Pangandaman na bukas ang ahensya sa posibleng pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa sa gobyerno sa twenty twenty-four. Kaugnay nito, sinabi ni Pangandaman na sa ilalim ng Miscellaneous Personnel Benefits Fund, naglaan umano ang ahensya ng sixteen point nine five billion pesos para suportahan ang compensation adjustment na maaaring ituloy simula sa susunod na taon.
Sa pagkawala ni dating D I L G Undersecretary Martin Diño, hindi lamang pamilya kundi pati na rin ang buong bansa ay naantig sa kanyang pagpanaw. Daniza Lopez para sa ulat.
Naging inspirasyon si dating Department of Interior and Local Government o D I L G Undersecretary Martin Diño sa marami dahil sa kanyang dedikasyon na magsilbi sa bayan at buong tapang hinarap na masolusyonan ang krimen sa bansa bilang chairman ng Violence Against Crime and Corruption. Si dating D I L G Usec Diño rin ay naging host ng Sa Barangay Tayo, isa sa programa ng One Media kung saan siya ay nag-iwan ng aral sa mga manonood at naging ama ng forty-two thousand forty-seven barangays sa Pilipinas. Ayon sa anak ni Martin Diño na si Liza Diño, mas nabigyang pansin ang mga barangay dahil sa naging pagmamahal at dedikasyon sa paglilingkod ng kanyang ama. Sa isang panayam, ibinahagi ng kanyang anak na si Liza ang dedikasyon ng kanyang ama na maging tagapaglingkod sa publiko.
He's really created so much impact sa buhay ng napakaraming tao, napakaraming Pilipino. Kasi ayun dun siya. May nasaksak sa kanto, kailangan niyang dalhin sa ospital. Merong sunog na kailangan niyang respondehan. Merong inapi na kailangan niyang bigyan ng kalinga. May mga speaking engagements na kailangan niyang uh, puntahan para mag-inspire.
Dagdag pa nito, hindi tila inakala ng anak ang dagsa ng pakikiramay ng mga tao sa kanyang yumaong ama. Ipinahayag din ni Liza na ang pagiging isang lingkod bayan ng kanyang ama ay nag-iwan sa kanila ng aral na mabuhay ng may layunin. Hinggil naman sa pagpapasya na magkaroon ng public viewing, ani ni Liza ito ay isang desisyon na pinagkasunduan ng buong pamilya upang mabigyan ng pagkakataon ang mga taong nagnanais mag-alay ng kanilang huling respeto.
Ito, this is, this is how we would want him to do his grand exit, you know, still creating that impact, creating that legacy, you know, inspiring others.
Ipinaabot ni Liza ang kanyang lubos na pasasalamat sa lahat ng taong nagbigay pugay at nagmahal sa alaala ng kanyang ama.
On behalf of our family, maraming maraming salamat po sa pagmamahal na binigay niyo sa kanya. Uh, sana po, kung ano man po, however you were touched, paano man po kayong uh, nabigyan ng inspirasyon ng papa ko, sana po isabuhay natin yun.
Nakatakda bukas ang misa kung saan ang huling hantungan ay diretso na sa Loyola Memorial Park sa Marikina para sa libing. Ang mga legasiya na naiwan ni Diño ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa maraming Pilipino. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
At narito ang recap ng mga nagbabagang balita ngayon.
Sa ulo ng mga balita, Department of Health Secretary Herbosa pabor sa legalisasyon ng medikal na paggamit ng marijuana sa Pilipinas. D I L G Secretary Benhur Abalos Junior nagbabala sa L G U na pagbawalan ang pangangampanya sa B S K E bago ang ikadalawamputwalo ng Agosto. Pangulong Bongbong Marcos kinumpirma na walang kasunduan sa Tsina na alisin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sapat na pondo pang programang interbensyon daing para sa mga magsasaka ng niyog. Bureau of Plant Industry siniguradong may sapat na supply ng sibuyas sa bansa hanggang sa katapusan ng taon. Department of Budget and Management sinabing posible ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa twenty twenty-four. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
At yan ang pinakamainit na mga balita ngayong linggo. Manatiling nakatutok sa aming mga ulat at update sa aming Facebook page, facebook dot com slash Golden Nation Network. Ako si Mai Salazar at ito ang Newsforce.